Chery Tiggo, hindi nakaporma sa magandang labang ipinakita ng Cignal sa PNVF Championship League. Mukhang mahihirapan ang mga PVL team sa Cignal this season. Lalo na't nandyan na ang kryptonite sa floor defense ng ibang team. Habang sina Vanie at Eya ay nagsasagutan na naman sa mga atake. Pero Eya, ginawa na namang setter? Pero bago pa man ang lahat, huwag mo namang kalimutang mag-subscribe at spike ang notification bell para lagi kang updated sa mga volleyball ganap. Pinangunahan ni Vanie Gandler ang Cignal sa impresibong 28-26, 25-19 at 27-25 na panalo laban sa Chery Tiggo sa Philippine National Volleyball Federation o PNVF Champions League noong linggo ng gabi sa Rizal Memorial Coliseum. Nagmula sa isang kahangahangang rookie season sa Premier Volleyball League o PVL at ipinakita ni Gandler ang isang sulyap sa kanyang nakakamatay na atake sa kanyang nalalapit na ikalawang taon sa pro nang maghatid siya ng 15 points kabilang ang apat na makamandag na service aces. Hindi nakaporma sa loob ng tatlong set ang crossovers pero hindi rin naman matatawaran ang mga nakakahingal na mga long rally. Talagang ubusan ng hininga dahil sa mga buwis buhay na depensa ni Dawn Macandili. Bagamat nakakahabol ang Chery Tiggo sa unang set, pero dahil sa makamandag na service aces ni Gandler ang nagpatapos sa unang set sa score na 28-26. Sa second set, ipinasok na lahat ni Coach Kung Fu ang mga bench players. Pero sa 5 puntos na lamang ng Cignal, unti-unti naman itong nahahabol ng Chery Tiggo. Kaya nang ipinasok na si Acuna, dito nagkanda error-error ang mga crossovers. Dahil sa malapader niyang blockings, naging spark plug bigla si Acuna kaya hanggang sa third set, ginamit pa rin ito ni Coach Shaq. Sa third set, dito na nagkainitan sina Gandler at Eya, talagang sagutan sa mga atake. Hampasan kung hampasan, di pa rin matatawaran ang mga long rally. Mas lamang man ang Chery Tiggo pero nakuha pa rin itong habulin ng Cignal sa score na 25 all. At dahil sa kakulangan ng tao ng crossovers, dahil si Cagande lamang ang setter nila, kaya Eya Laure ginawa na rin ni Coach Kung Fu as substitute setter. Pero dahil sa makamandag na naman na service aces ni Gandler, ito pa rin ang nakapagpatalo sa kanila. Talagang mabigat at hindi nila kayang mai-receive. Napaka-consistent player naman talaga ni Vanie at ito naman ang debut ng tatlong cargo movers na sina Dawn Macandili as Cignal HD Spikers at sina Tyang Aby Maraño at Ara Galang bilang mga crossovers. Si Cagande lamang ang setter meron si Coach Kung Fu kaya napilitan itong gamitin as substitute setter si Eya Laure. All-around player naman talaga si Eya at maaasahan naman talaga ito sa kahit anong laban. Yun nga lamang ay kinapos. Ang susunod na laban ng Cignal ay laban kontra naman sa Petro Gazz alas 6 ng gabi sa Pebrero 5.
So that's it. Thanks for supporting this channel and please don't forget to like and subscribe and spike the notification bell para lagi kang updated sa mga volleyball ganap. And thanks for watching.